Breaking news mga kabayan, China aminadong nangangamba sa plano ng Japan na pag-export ng Type zero three medium range surface or missiles sa Pilipinas. Binatikos ng Chinese Communist Party ang gagawing armasan ng Japan ang sandatang lakas ng Pilipinas ng mga missile at Abukuma class destroyer escort. Iran military opposition, ipinapakalat sa social media ang pagtama ng Israel missile sa Iran Air Defense Command Center. Ikalawang pinakamalakas na barkong pangdepensa ng Pilipinas, opisyal ng kinomisyon ng Philippine Navy. Dalawa pang ganitong uri ng mga barko ang kasalukuyang nasa negosasyon ng Pilipinas at South Korea. Ikalawang offshore patrol vessel ng Pilipinas, opisyal ng inilunsad sa South Korea, ang B R P Raha Lakandula P S twenty-one, ang ikalawa sa anim na offshore patrol vessel na nabili ng Pilipinas sa South Korean shipbuilder na Hyundai Heavy Industries. Engkwentro sa Himamaylan sa Negros Occidental sa pagitan ng mga sundalo at rebeldeng grupo, leader ng makakaliwa, tumba sa labinlimang minutong engkwentro. China na alarma, hindi nagustuhan ng mga Chinese expert ang plano ng Japan na mag-export ito ng Japan Type zero three medium range surface or missile sa Pilipinas. Ayon sa Global Times, isang pahayagan na kontrolado ng Chinese Communist Party, ang hakbang na ito ng Japan ay makakapagpahina sa kapayapaan at katatagan ng rehiyon. Hindi alam ng China kung ano ang gagawin upang awatin ang Japan sa kanilang pinaplano dahil seryoso ang Japan na armasan ang Pilipinas para mapalakas ang depensa nito laban sa agresyon at mga banta ng China. Nakikita ng China na hindi nagbibiro ang bagong Japan Prime Minister sa magiging hakbang nito na buwagin at alisin ang anumang mga pagbabawal para mag-export ang Japan ng mga defense equipment sa Pilipinas. Ang Type zero three Chusam surface-to-air missile ay malaki ang magiging ambag nito sa layer ng depensa ng Pilipinas, lalo't posibleng ito ang magiging ikatlong uri ng missile system na panghawakan ng sandatang lakas ng Pilipinas. Naalarma din ang China dahil hindi lamang mga missile system ang planong e-export ng Japan sa Pilipinas, kundi maging mga Abukuma class destroyer escort. Nakikita ng China na inaarmasan ng Japan ang Pilipinas. Pero para sa Manila at Tokyo, ito ay bahagi ng kanilang pangako na maitaguyod ang seguridad, katatagan, bukas at malayang West Philippine Sea. Sa ibang balita naman, Iran military opposition ipinakita ang ilang video ng pagtama ng Israel airstrike sa Radar Command Center ng Iran military. Grabe sa kuhang video, walang kaalam-alam ang mga Iran Revolutionary Guard Corps. Natatamaan na pala sila ng mga missile ng Israel. Dito natin napatunayan kung gaano ka-advanced ng mga Israel missile at kahina naman ang mga pangdepensang ginagamit ng Iran. Super good news mga Pilipino, dahil ang ikalawang pinakamalakas na barkong pangdepensa ng Pilipinas, ang B R P Diego Silang F F G zero seven, ay opisyal ng kinomisyon ng Hukbong Dagat ng Pilipinas. Ngayong araw, ikadalawa ng Disyembre taong twenty twenty-five, ang armado at bagong-bagong barko ng Pilipinas na mula sa South Korea ay sasabak na sa kanyang mga misyon sa iba't ibang dako ng bansa, lalong-lalo na sa West Philippine Sea. Ang B R P Diego Silang F F G zero seven ay may kakayahan ng anti-surface warfare, anti-air warfare, anti-submarine warfare at electronic warfare. Taglay nito ang mga makabagong teknolohiya na wala sa ibang mga barkong pandigma ng Philippine Navy. Armado ito ng mga vertical launching system, C-Star seven hundred K surface-to-surface missile, torpedo, close-end weapon system, decoy launching system, seventy-six millimeter super rapid multi-feeding gun, iba't ibang sensors at marami pang iba. Dalawa pang ganitong uri ng mga barko ang kasalukuyang ng Philippine Navy at South Korea at inaaasahan na masisilyuhan ngayong Disyembre ng taong ito.
Ah,
Hindi lamang yan mga kabayan, sa South Korea inilunsad na rin ang ikalawang offshore patrol vessel ng Philippine Navy, ang B R P Rajah Lakandula P S twenty-one. Kumpirmadong dalawa na sa anim na mga offshore patrol vessel ang halos tapos ng gawin ng South Korea para sa Pilipinas. Dagdag puwersa at depensa na naman ito para sa ating bansa upang maproteksyonan ang ating mga karagatan sa West Philippine Sea sa patuloy na ilegal na pag-aangkin ng China. Sa ibang balita naman, Armed Forces of the Philippines nakaengkwentro ang ilan sa mga miyembro ng makakaliwang grupo sa Sitio Cabagal, Barangay Buenavista, Himamaylan City, Negros Occidental, matapos magsumbong ang mga residente ng nasabing lugar na merong mga armadong kalalakihan na puwersahang nangangalap ng pera at pinapaalis sila sa kanilang mga kabahayan. Agad na rumisponde ang mga sundalo ng ninety-fourth Infantry Battalion at nakasagupa si alias Ka Marcos, isa sa mga tumatayong lider ng rebeldeng grupo at mga kasama nito. Nasawi si Ka Marcos sa bakbakan na tumagal ng halos labing limang minuto. Patuloy namang tinutugis ng mga sundalo ng bansa ang iba pang mga kasama nito matapos tumakbo at tumakas sa area.
Namadamo na taguro, no?
Ang laki na
Yung bala, ang balay niya.
laki na malubog na paano ano kanyo?
Ah, gaon.
Mga bato man sila guro pa.
O hindi, ano, ano.
Gaon ba? Sabi ko paluto ko.
Basi kung dira sa sa balay ni Bugoy, o ni Iber.
Gani, nagtagan kong paarakan ko sila balay.
Oo, oo. Kuna mo sunog na.
Hmm, wala pa guro ah.
Sila, ayun lang ano ba? Tapos ang deliver.
Oo.
Hmm.
Ba't tayo daw diraan to?
Pero ging tira guro, basi kung may tao dito. Basi kung nara ba sila diyan.
Hmm. Padlaw lang gid nila ya.
Oo.
Dira sila nito, di mo gamit ng pertahan ang ano ba niya, ang pertahan yung ano, ibot ang bata ang katulog mo.
Sino bata?
Sa mga likas na yuta, sa ko pang labang. Ilang di amo na karon akong pertahan mo, pa, ka na.
Kuna mo may tao ang balay ni Iber.
Hmm, okay.
Laban Pinas.